Oh, let me.
Hello guys! Good afternoon! Welcome to my vlog. Ayan na, kakain tayo guys ng lunch. Ito yung niluto ko kanina na ano, na Arabic rice. Hindi ko na, yung iba kasi di ba pula ang kulay, pero ako ayoko kasi ng pula. Kaya ito yung ano ko, kaya kain tayo guys. Ito yung niluto ko. Tapos nag-fried rice, chicken na lang kami. Para pang ano nito. Gutom na ako. Meron din kaming ano. Ayan. Ano bang tawag nito? Kalimutan ko na. Order lang namin yan sa labas. Ah, Bicol Express pala. Bicol Express pala yan.
Maanghang yung ano, Bicol Express. Pero masarap. <clears throat> Sausawan na ano, sili na may patis, na may kalamansi. Puro maanghang.
Paborito ko itong <clears throat> rice na to. Kahit na wala kang ulam, ano na siya. Pwede, pwede mo nang makakain kasi may ano na siya, may timpla na. Kasi sinasabaw ko dito yung ano, yung pinaglagaan ng manok. Hindi naman laga, yung parang ano, ano ko lang saglit. Parang pinakuluan lang siya sa sarili niyang tubig. Sarili niyang ano, asin, tas black pepper. Para pag iprito mo, ano na siya, madali na lang. Madali siya maluto. Lagay ko lang sa kawali, tapos or, sa ano, yung pagkatapos linisan, tapos ano, lagyan na siya ng salt at saka black pepper. Tapos hayaan mo lang siyang kumulo. Tapos pa, takpan mo. Timplahan mo siya. Huwag mo lang damihan asin para pag prito mo, hindi siya maalat. Kaya pati doon sa loob ng ano, loob ng chicken, ano siya, ma talagang malasa. Pero yung sa ano, para yung sa Kentucky. Kasi nakuha ko din yung ano na yun. Sa kapatid ko kasi, da, ano kasi yung kapatid ko dyan sa ano, sa Chowking siya. Chief cook siya sa Chowking. Kaya yun ang tinuturo sa amin. Ganun palang ginagawa nila. Tinitimplahan mo na yung chicken. Pinaluto mo na. Tapos ano, sa kanila lagyan ng, pag iprito, lagyan na ng ano, crispy fried, ganun. Pero sila, harina nila sarili nila yung tinitimpla. Ang sarap din. Kaya doon ko yun nakuha. Marunong din siya gumawa ng mga butsi, mga ganun. Sa ano siya na, ano, sa S M. S M Chowking. Sa Marilao, Bulacan. Kaya alam niya yung mga ano dyan, niluluto. Kaya minsan, free kami sa chicken. Lalo na pag December, yung mga, ano kasi nila, yung mga bigay ng Chowking, yung mga ano, yung mga product nila. Yung pamimigay nila eh. Kompleto. Pag Pasko. Kaya minsan yun na niluluto din namin. Pag Noche Buena. <laughs> Puro Chowking handa. Kasi, <clears throat> binibigyan sila eh. Ang daming binibigay sa kanila. Kaya ang, ang chicken malasa talaga.
Pa ano mo lang, pakuluan mo lang sa sarili niyang ano, sarili niyang tubig. Ayan guys, thank you for watching. Ayan, so please subscribe my channel. Ayan, Weng Navales Vlog. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please pa-click naman ang bell button. Thank you so much sa inyong lahat. God bless everyone. Bye-bye.